Ano yung sabi mo, pinasakay?
Yes, sir, pinasakay. Parang ah, ah, dalawa nga ang gusto kong patunayan, sir, eh. Magkwento ka lang, makakarating ka na rito. Kwentong barbershop, sir. Kwentong barbero lang. Katang isip. Makakarating ka na. Andito po ngayon, napatunayan ko ngayon yun.
Nap- Napatunayan mo ngayon.
Yes, sir, na nandito po ako. Kasi
So you, you mean to say, itong committee na ito ay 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 pwede pala mag-imbestiga ng kathang-isip lang.
ako po ang sinasabi ko, yung inyong akin po, hindi po kayo. Kayo po ay tunay. Alam ko po ang inyong layunin. Ako po ay para sa akin, gusto ko lang pong makarating dito upang ah, magbigay linaw lang po, magdagdag linaw sa dahil sa mga dala ko po.
We, we are not we are not uh, we are not interested of your dagdag linaw. We are interested on what happened, what transpired in that recording. Kaya yun ang explain mo. Do not, huwag ka na maghanap pa ng ibang dagdag linaw. Please uh, explain your side as far as that video is concerned.
Yun po ay uh, katang-isip ko lang, pasensya na po kayo. Kaya po humingi po ako ng tawad nga po kay paring Romy.